Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! So ayan po, for today's video ay ito na po yung continuation ng paglilinis natin yesterday. So yung kalahating part ng gilid ng bahay sa labas ay natanam, nataniman natin ng snake plant at ng money plant. So ngayon naman, ito namang kabilang bahagi ng gilid ng bahay. Mapapansin nyo, sobrang dami ng damo. Ayan. So, nilinis ko muna, tinanggal ko muna yung harabilya. Ayan guys, namitas muna ako para mailahok bukas sa ulam. So, ayan, pwede yan lagyan ng sardinas. Tinanggal ko na po siya dahil sobrang lago na po niya. Ayan mga kaibigan, hindi na makita, masukal na po ang ating gilid ng bahay. Kaya nag-decide na ako na tanggalin siya. So, ayan mga kaibigan. Bali, ang naitanim ko po ngayong gabi ay, ngay-, ngayong hapon ay tatlong piraso lamang po ng snake plant. And then tomorrow, kung magkakaroon ako ng time, ay, ay magtatanim naman ako ng sisi plant o yung money plant. Depende po yan bukas kung makakauwi po tayo ng hindi pagod. Pero I'm sure baka sa Sunday na tayo makapagtanim ulit kasi tomorrow ay magtitinda po tayo sa palengke. Ayan. Siguradong pag-uwi ay pagod na pagod na naman ang inyong Ate Roczy. Ayan. Si Ate Roczy. So ayan po, kung makikita nyo, masukal diba guys? Napansin nyo ba yung aking tinanim na snake plant, yung maliliit? Ayun no, nakasabit sa bintana mga kaibigan. Ang cute-cute diba? So kapag tumubo siya, tataniman natin yan, yan hanggang ibabaw o hanggang taas. So ayan guys, linis-linis muna ng mga damuhan. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa Team Bakbakan. Shout out po sa Team Promote, sa Team Plantita. Shout out po sa lahat ng mga nanonood palagi ng aking video. May, hindi ko na po kayo kaila, hindi ko na po kayo kayang isa-isahin pa.
So ayan guys, inabutan na tayo ng hapon. Madilim na po ang kapaligiran kung mapapansin nyo, pero mahangin pa din. Ayan mga kaibigan, tatlong snake plant lang po ang aking naitanim ngayong araw na ito. Kaya ayan po guys, maganda pa rin naman siya sa susunod na araw naman ang pagdidiretso natin ng pagtatanim ng mga halaman. So ayan guys, medyo marami-rami na tayong natanim at naalis na damo. Sa susunod na araw, yun naman kanal ang ating lilinisin. At mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking premiere tonight. Sa lahat po ng ating mga kaibigan, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking mga ina-upload na video. Kung kayo naman mga kaibigan ay baguhan lamang sa YouTube or bago lamang nakapanood ng aking video, mangyari lamang pong paki-like ang ating video, mag-iwan po ng comment sa baba para katunayan na nakapanood po kayo ng live or ng replay. Nang kapanood po kayo ng premiere. So ayan, yan, yan po ako sa inyo makakapagsukli pagka po meron tayong comment or bakas. Thank you very much at huwag pong kalimutan mag-subscribe. At syempre po mga kaibigan, huwag na huwag po natin kakalimutan pindutin or i-hit ang notification bell para po palagi kayong updated sa aking mga i-upload na video. Ayan mga kaibigan, malapit na akong matapos. Patatlo na yung aking itinatanim. Ayan mga kaibigan, patatlo na. Sige pa, bungkal pa hanggat may liwaliwanag pa. Ayan, after ko siyang bungkalin mamaya-maya mga kaibigan, ay akin po siyang didiligan. So ayan mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa ating video. Hanggang sa muli, mag-iingat po kayo palagi. God bless you all mga kaibigan. Goodbye everyone. Thank you for watching.